Hirap nang maglakad ang 78 taong gulang na si Edwin David Sr. ng San Fernando, Pampanga. Kinakailangan na ng wheelchair ni Tatay Edwin o hindi kaya ng aalalay sa kanya. Hirap man sa bawat hakbang, bakas sa kanyang mga mata ang excitement para tanggapin ang isang bagay na simbolo ng buong buhay na pagsusumikap. Kinilala si Tatay Edwin bilang isa sa oldest parol makers sa San Fernando sa pagbubukas ng Giant Lantern Festival ngayong taon. 6 na dekada o higit kalahati ng kanyang buhay, ginugol niya sa paglikha ng parol. Hindi na gumagawa ng giant lanterns ngayon si Edwin, pero tila mahirap kalimutan ang isang bagay na parang karugtong na ng iyong buhay. Aniya, nakagawa pa siya ng maliit na parol noong isang taon.
Sobrang saya. Ang wish ko, sana maraming makagawa ng parol na marami sa Pampanga para maturo ng mga bata. Yun lang wish. Ganun lang wish ko.
Si Edwin na ang ikalawang henerasyon ng lantern makers sa kanilang pamilya at ang husay sa paglikha, ipinamana at patuloy na nagliliwanag. Ang anak niyang si Edmar David, 20 taon nang lumilikha ng parol. Sa pitong magkakapatid, apat aniya ang tumutulong sa kanya ngayon sa pagbuo ng giant lanterns.
Tinuturuan ako. And then, yun, natuto na ako. Nung medyo may edad na yung father namin, linipat na sa akin, ako na yung gumawa. Kasi at least yung tradisyon namin na ever na gumagawa ng giant, at least natuloy namin.
Espesyal ang gabing iyon para kay Edmar dahil bukod sa parangal para sa kanyang ama, ang kanyang galing nagningning din. Ang giant parol kasi ni Edmar ang itinanghal na champion sa festival ngayong taon, bagay na maagang regalo sa kanya ngayong Kapaskuhan. Pero hindi lang yan ang Christmas wish ng anak ni Edwin.
Sana mga pamilya ko hindi nagkakasakit, lalo na yung father ko, medyo may edad na, sana humaba pa yung buhay niya.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Pampanga.